So, mapagpalang hapon mga kapatid. Nandito kami ngayon sa aming spot, sa aming hunting ground. Kasama ko si Bro Jerby, Kyle Hunting Mutya. Ayan. Ayan siya. Ayan, shout out sa inyo mga kapatid dyan. Mag-hunting kami ngayon. Etong area po yung aming hunting ground. At kung maganda sana yung tubig, hindi malalim, pwede kami tumawid doon sa kabila. Pero ito lang muna, dito kami banda, papunta doon sa kabila, doon sa dulo. Yan. Yan yung aking tropa friends. Yan. So mga kapatid, samahan nyo kami sa aming paghahunting at abangan nyo yung mga makukuha naming mga batong mahiwaga at kakaiba. So let's go! Mapagpalang hapon at gabi na pala. Magagabi na. Ito mga kapatid yung ating mga nakuhang mga batong kakaiba sa ating paghunting kanina. Yan, tignan nyo po yan mga kapatid. Itong may imahe na nakaupo yan. Yan, mga kapatid, tignan nyo. Yan. May imahe po yan. Nakaupo yan siya, nakaupo. Ito naman mga kapatid. Yan din yung isa. Ayan. Ayan, tingnan nyo mabuti kung ano yung nakikita nyo dyan mga kapatid. May imahe rin po yan. Yan mga kapatid, yung ating mga nakuhang batong kakaiba. Ito talaga yung maganda. Yan, maganda, maganda. Yan yung nakuha namin kanina sa paghunting.